Albi, anong ibig sabihin nito? Tanong ko dito. Pilit kong pinapakalma ang aking sarili. Napansin kong napakislot si Marian nang marinig nito ang boses ko. Nagpupumiglas ito at halata sa ekspresyon nito ang galit. Surprised, my love. Alam kong ito ang matagal mo nang pinakahihintay. Ang kapatid mo. Ang karibal mo. Halakhak na wika ni Albi. Pero Albi, hin- hindi ko na naituloy pang sasabihin ko nang bigla ulit nagsalita si Albi. Regalo ko siya sa'yo, Ayan. Para naman quits na tayo. Pero bago mo siya patayin, pagkakaperahan muna natin siya. Nakangising wika ni Alvi. Anong ibig mong sabihin? Nagtataka kong tanong dito. Kunyari, ipatubos muna natin siya kay Gio. Para naman magkapera tayo. Sayang din kasi kung papatayin mo lang siya. Grabe ang effort ng mga tao ko para makuha ang babaeng yan. Pagkatapos natin makuha ang pera, malaya ka na kung anong gusto mong gawin sa kanya. Nakangisi na wika ni Alvi. Nagulat ako sa sinabi nito. Ilang sandali akong hindi nakaimik habang nakatitig kay Alvi. Nang makabawi ay ngumiti ako ng matamis dito. Oh, natouch naman ako sa effort na ginawa mo, Alvi. Kilalang kilala mo na talaga ako. Alam na alam mo kung ano ang gusto ko. Nakangisi kong sagot dito. Nagtawa na naman ang mga kasamahan nito nang makita nila ang pagsang-ayon ko. Nilapitan ko si Marian at tinanggal ang piring nito sa mata. Agad itong tumitig sa akin ng masama. Napangiti naman ako dito na lalo nitong ikinainis. Alam kong kulang na lang iisumpa ako ng sarili kong kapatid. Well, hindi ko ito masisisi. Long time no see, my dear sissy. Panguuyam na wika ko dito. Nagpupumiglas naman ito sa pagkakatali. Bakas ditong matinding galit sa akin. Hindi ko ito pinansin. At binalingan ko si Albi. Anong next step? Tanong ko dito. Ikaw nang tumawag kay Gio Villarin. Ikaw nang kumausap. One billion. Yan ang hingin mong ransom, Ayan. Sagot ni Albi. Sabay abot ng cellphone sa akin. Nakangisi ko naman itong tinanggap at agad na tumawag sa Villarin Mansion. Alam kong nag-aalala ng mga Villarin kay Marian. Kaya naman hindi na ako nag-aksaya pa ng oras. Agad namang may sumagot sa kabilang linya at hindi agad ako nakapagsalita nang mabosesan ko kung sino ito. Si Gio, ang lalaking isa sa mga dahilan kung bakit namatay ang mga magulang ko. Pinilit kong maging matapang habang kausap ko ito. As usual, galit na galit ito sa akin. Siguro kung nasa harap lang ako nito baka napatay na ako. Lalo nang sabihin ko na nasa mga kamay ko si Marian.
Marian's P O V. Kung nakakamatay nga lang ang pagtitig ay kanina pa siguro bumulagta si Ate Ayan. Hindi ko alam kung ano na naman ang pumasok sa kokote nito. Nang tiningnan ko ang katabi nito ay nakita ko si Alvie. Kilala ko ito. Ito ang manager ni ate. Ito din ang kasama ni ate sa mga kama video na nagkalat online. Lagi ko itong nakikita noon. Hindi ko alam na ganito din ito kasama. Mabait naman kasi ito noon dahil palagi itong pumupunta ng bahay namin kapag may mga malalaking project si Ate Ayan. Lalong nakaramdam ako ng matinding takot nang marinig ko ang usapan ng mga ito. May balak silang masama sa akin. Sa pag-uugaling meron si Ate Ayan, alam kong hindi nagbibiro ang mga ito. Tototohanin nila ang kanilang mga napag-usapan. Lalong sumidhi ang galit na aking nararamdaman nang narinig kong ipapatubos nila ako sa halagang one billion. Nababaliw na talaga si Ate Ayan, lalo na nang umpisahan nitong tawagan si Gio. Napaiyak na lang ako habang nakikinig sa kanilang pag-uusap. Alam ko kung gaano nag-aalala sa akin si Gio, pero anong pwede kong gawin para makatakas? Narinig kong kahit magbigay ng ransom si Gio, papatayin pa rin nila ako. Gustuhin ko mang sabihin kay Gio ang mga narinig ko, hindi ako nabigyan ng pagkakataon. Hindi ko na ba makikita ang mga anak ko? Si Gio, sila Mommy Sarah at Daddy Russell. Ang mga taong nagbibigay ng pag-asa sa akin noong mga panahong lugmok ako. Ang mga kaibigan ko. Hanggang dito na lang ba ang lahat? Nagulat ako nang biglang tanggalin ni ate ang busal sa aking bibig. Sisigaw sana ako para humingi ng tulong nang bigla nitong itinapat sa tenga ko ang cellphone. Naririnig ko ang boses ni Gio. Eh, eh, hello, Gio? Wika ko habang hindi mapigilan na umiyak. Sweetheart, kumusta ka? Sinaktan ka ba? Hindi ko na narinig pa ang mga sumunod na sasabihin nito dahil biglang tinanggal ni Ate Ayan sa tenga ko ang cellphone. Sisigaw pa sana ako pero agad na ibinalik ni Alvie ang busal sa bibig ko kaya tanging pag-iyak na lang ang aking nagawa. Hindi ko alam. Pakiramdam ko yun na lang ang huling pag-uusap namin. Hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanila. Nakatali pa rin ako dito sa upuan habang may takip na tela sa aking mga mata at busal sa bibig. Sobrang nangangalay na ako. Hindi man lang nila ako pinagkaabalahan pang tanggalan ng tali. Nakakaramdam na din ako ng matinding gutom at uhaw. Ilang oras na ako sa ganitong sitwasyon. Hindi ako makapagreklamo dahil may takip ang aking bibig. Kaya naman wala akong magagawa kundi magtiis sa ganitong sitwasyon. Ang importante, hindi ako sinasaktan. Alam kong nagiinuman ang mga dumukot sa akin. Naririnig ko kasi ang kanilang mga tawanan at mga kalansing ng bote. Panaka-naka ko ring naririnig ang boses ni Ate Ayan. Lalong sumiklab ang galit na nararamdaman ko para sa kapatid ko. Wala na talaga itong konsensya. Kahit na kinakabahan ay pilit kong pinanatag ang aking sarili. Kailangan kong lakasan ang aking kalooban. Kailangan kong magdasal. Kailangan kong umasa na may himala na mangyayari at makakawala ako dito.
Alam kong hindi titigil si Gio hanggat hindi ako mahahanap. Ililigtas ako nito. Kaya kailangan kong maging matapang. Napapitlag ako nang makarinig ako ng ingay sa paligid. Hindi pangkaraniwan ang ingay na aking naririnig dahil sunod-sunod ang kalansing at kalampagan. Parang may mga nabasag na bagay. Kasunod nito ang mga ungol na nahihirapan. May naririnig din akong parang umuubo at nagsusuka. Kinilabutan ako. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Pakiramdam ko ay may mga hindi tamang nangyayari base sa iba't ibang ingay sa kapaligiran. Ilang sandali lang ay naririnig ko na ang paghalakhak ni Ate Ayan. Tawa ito ng isang tao na wala sa sariling katinoan. Nakakakilabot lalo na yung mga ungol na parang pinapahirapan. Lalo akong kinabahan nang lalong lumakas ang kalabugan na nagaganap. Halos tumagal din yun ng ilang minuto at biglang tumahimik. Isang nakakabinging katahimikan. Ano? Masakit ba? Akala niyo hindi ko kayo gagantihan? Nagkakamali kayo. Humalakhak ito ng malakas. Mauna na kayo sa impyerno, mga demonyo! Napapitlag ako sa malakas na sigaw ni Ate Ayan. Parang may kaaway ito na hindi ko mawari. Gustuhin ko mang alamin ang mga nangyayari sa paligid, hindi ako makawala sa pagkakagapos.
Walang hiya ka. Tulong!
Narinig kong hiyaw ng isang lalaki. Boses ito ni Alvi. Parang naghahabol ito ng hininga habang pilit na nagsasalita. Inuubo din ito. Mas walang hiya ka, Alvi. Sinira mo ang buhay ko. Narinig kong sigaw ni Ate Ayan. Napahiyaw naman si Alvi na parang nasasaktan. Para itong kinakatay sa paraan ng paghiyaw nito. Nakakaamoy na din ako ng mabaho sa kapaligiran. Sobrang baho na parang hinahalukay ang aking nagugutom na sikmura. Ngayon sabihin niyo sa akin kung sino ang mas tuso. Humalakhak ng napakalakas si Ate Ayan. Para itong mababaliw sa paraan ng pagtawa. Papatayin ko kayong lahat. Walang kapatawaran ang ginawa niyo sa akin. Kaya dapat lang na mamatay kayo. Sigaw ulit nito na lalo nagpakaba sa akin. Kinilabutan ako. Pagkatapos ng matinding sigaw ni ate, agad na namang namayani ang katahimikan sa paligid. Kasunod nito naramdaman ko na lumuwag ang lubid na nakagapos sa akin. Pati na din ang pagkatanggal ng piring sa aking mga mata at ang busal sa aking bibig. Nanlaki ang aking mga mata na mapagsino kung sino ang nagtanggal ng aking mga tali. Si Ate Ayan. Nakangisi itong nakatitig sa akin. May luha sa mga mata na labis kong ipinagtaka. Pero lalo akong nagimbal ng suyurin ako nito ng tingin. Mula ulo hanggang paa. Punong-puno ito ng dugo. Pati mukha nito ay may mga dugo din. Halos magkulay pula na din ang kasuotan nito. Agad akong napatayo dahil sa takot. Lalo na nang makita kong may hawak itong kutsilyo at may dugo pang tumutulo mula dito. Parang gusto kong panawan ng ulirat dahil sa sobrang nerbiyos.
Ah, ate, maawa ka. Huwag mo kong saktan. Garalgal kong wika habang umaatras. Takot na takot ang buo kong sistema. Pakiramdam ko ito na ang katapusan ko. Lalong lumawak ang pagngisi nito habang tuloy-tuloy ang pag-agos ng luha sa mga mata. May kinapakapa ito sa sariling bulsa na parang may hinahanap. Ganun na ba ako kasama sa paningin mo, Marian? Naghihimutok na wika nito. Hindi ako nakasagot. Ngumiti ito sa akin at iniabot ang isang cellphone na dinukot nito sa bulsa kani-kanina lang. Heto, tawagan mo si Gio. Tumawag ka din ng mga pulis. Mahinahong wika nito na labis kong ipinagtaka. Iniabot nito sa akin ang hawak na cellphone na may bahid pang sariwang dugo. A- ate? Tanging nabanggit ko lang dahil naguguluhan ako. Hindi ko alam kung ano mga nangyayari, kung bakit puno ito ng dugo at napakatahimik na ng mga kasamahan nito. Mula dito sa kinaroroonan ko hindi ko makikita ang labas. Ang labas kung saan maaaring nagiinuman ng mga kasamahan nito. Sige na, kunin mo na ang phone bago pa magbago ang isip ko. Tumawag ka na ng mga pulis kung nag-aalangan ka na papuntahin mag-isa dito si Gio. Wika nito habang inaabot pa rin ang cellphone na hawak. Dahan-dahan ko itong kinuha. Pagkakakuha ko'y tumalikod na si Ate Ayan. Pero bumalik din ito agad at may ibinigay sa akin na papel. Ito yung address ng kinaroroonan natin. Bilisan mong tumawag dahil pagod na pagod na ako. Wika nito at tumalikod na ulit. Kahit puno ng pagtatakay agad kong idinial ang number ni Gio. Kabisado kong cellphone number ng asawa ko. Kaya naman hindi na ako nahirapan pa. Hello? Narinig kong sagot nito matapos ang ilang pag-ring. Hello, Gio. Umiiyak na sagot ko. Sweetheart, nasan ka? Ayos ka lang ba? Sabihin mo sa akin, nasan ka? Bakas ang matinding pag-aalala sa boses ni Gio sa kabilang linya. Nandito, um, Gio, makinig ka. In, hindi ko alam kung anong lugar to, pero may binigay na address si Ate Ayan. Sagot ko at agad kong sinabi ang mga nakasulat sa papel. Sweetheart, mag-ingat ka. Papunta na kami. Sagot nito. Gio, bilisan mo. Natatakot ako. Parang wala na sa katinoan si Ate Ayan. Umiiyak na wika ko. Don't worry, sweetheart. Mamayang konti nandyan na kami. Heto na, paalis na kami ng mansyon. Hold on, sweetheart. Darating na kami dyan. Sagot ni Gio na bakas pa rin ang pag-aalala sa boses nito. Tanging hikbi lang ang nasagot ko. Dahan-dahan akong naglakad habang tinitingnan ang paligid. Nandito pala ako sa isang kwarto kaya hindi ko alam kung anong nangyayari sa labas. Tanging boses lang kanina ng mga kidnapper ang aking naririnig. Pero ngayon nakakapagtaka dahil biglang tumahimik ang kapaligiran. Maaaring nakatulog na ang mga ito sa kalasingan. Pero bakit puno ng dugo si Ate Ayan?
Nang makalabas ako ng kwarto ay nanlambot ang aking mga tuhod sa nasaksihan. Nabitawan ko ang cellphone dahil sa matinding takot. Bumagsak ang cellphone sa sahig na agad na nag-disconnect ang tawag kay Gio. Nawala sa isipan ko na kausap ko pa pala si Gio. Gulat na gulat ako sa mga nakita. Nagkalat ang mga bangkay sa sahig. A- Ate Ayan? Impit kong tawag dito sa kabila ng matinding takot. Nakabulagta ang mga kalalakihan at halos magkulay dugo ang buong paligid. Naitakip ko ang aking mga kamay sa aking bibig dahil sa kalunos-lunos na itsura ng mga katawan ng mga kalalakihan na kanina lang ay naririnig kong nagtatawanan. Halos lumuwa ang mga lamang loob ng mga ito. Dilat ang mga mata at may bula sa bibig. Halos pare-pareho sila ng sitwasyon. Nagkalat din ang mga basag na bote sa paligid. Gusto kong masuka sa mga nakita. Tulala akong napatingin kay Ate Ayan na noon ay nakaupo sa sopa habang tumutungga ng alak. Parang wala lang dito ang mga bangkay na nasa harapan. Parang wala lang dito ang lansa ng mga dugo sa kapaligiran. Bumaling ang tingin nito sa akin. Wala na ditong mabagsik na titig kapag tumitingin sa akin. Hindi na nakaguhit sa labi nitong nakakatakot na pagngisi. Bagkus ay napalitan ng kapanglawan. Napalitan ng matinding sakit at paghihinagpis. A- Ate, anong nangyari? Tanong ko dito habang hindi ako makagalaw sa aking kinatatayuan. Nangingilabot pa rin ako sa kung anong meron. Hindi pa rin maproseso ng aking utak ang lahat ng mga nangyayari. At si ate ang salarin. Nagawa ba nitong patayin lahat ng kasamahan? Pero bakit? Anong dahilan? May matindi bang galit si ate sa mga ito at nagawa ang karumal-dumal na pagpatay? Ang alam ko nagkakasayahan pa sila kanina. Dapat lang sa kanila yan. Kulang pa ang buhay nila para pagbayaran ang mga kasalanan nila sa akin. Mahinang sagot nito habang patuloy sa pagtungga ng alak. Binaboy nila ako. Kaya dapat lang na patayin ko sila. Pagpapatuloy na wika nito, umiiyak na ito habang patuloy sa pag-inom ng alak. Dapat hinarap ko na lang ang kasalanan ko sa batas. Ang mga kasalanan ko sa'yo, sa mga magulang natin. Dapat hindi na lang ako nagtago. Pagpapatuloy na wika nito, bakas sa boses nito ang matinding pagsisisi. Alam mo bang hanggang ngayon ay inuusig pa rin ako ng konsensya dahil sa nangyari kay Mommy, kay Daddy. Pinatay ko sila. Sigaw na wika ni ate. Tumayo pa ito habang hinahampas-hampas ang sariling dibdib gamit ang kaliwang palad. Malakas itong umiyak na parang isang bata na inagawan ng candy. Kulang na lang ay maglupasay ito. Makasarili ako. Makasarili ako, Marian. I'm so, I'm so sorry. Wika nito na labis kong ikinagulat. Wala sa bokabularyo ni Ate Ayan ang salitang sorry. Ma-pride ito at hindi tumatanggap ng kahit na anong pagkakamali.
Ang sama ko. Sagad hanggang buto ang kasamaan ko. Kaya naman dapat lang na magdusa ako habang buhay. Pagpapatuloy nito habang umiiyak. Lumapit pa ito sa akin. Akmang hahawakan nito ang aking mukha, pero hindi itinuloy. Bagkus ay lumuhod ito sa harap ko na labis kong ikinagimbal. Lahat ng galit na nararamdaman ko kay ate parang bula na biglang naglaho. Umiyak ito ng umiyak habang nakaluhod sa harap ko. Nakaramdam ako ng matinding awa sa kapatid ko. Gaano ba kahirap ang pinagdaraanan nito at nagawa nitong patayin ng mga kasamahan. Ate, tumayo ka dyan. Huwag mo akong luhuran. Umiiyak ko din na wika dito. Hinawakan ko ito sa balikat at pilit na pinapatayo. Nang makatayo si ate, agad ko itong niyakap. Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ko ang yakap ni Ate Ayan. Naramdaman ko ang yakap ng isang kapatid. Wala akong pakialam kung malagyan ako ng dugo mula sa mga taong pinatay ni Ate Ayan. Ang importante ay maramdaman ko ang yakap ng isang ate. Yakap ng isang kapatid na puno ng pagsisisi. Naramdaman ko ang pagyugyog ng balikat ni Ate Ayan. Tanda ng matinding pag-iyak. Hinayaan ko itong umiyak ng umiyak sa aking balikat. Hindi na muna ako nagsalita pa. Hindi na ako nagtanong pa. Ang importante ay heto ako ngayon. Kasama ang aking kapatid. Kahit na sa pinakamadilim na kabanata ng buhay nito. Malaki ang kasalanan nito sa akin. Pero kahit na pagbali-baliktarin pa ang mundo, kapatid ko pa rin ito. Iisang dugo lang ang dumadaloy sa aming ugat. Kahit na siya pa ang pinakamasamang tao sa mundo, paulit-ulit ko siyang dadamayan, lalo na sa ganitong pagkakataon. Oo, siya ang dahilan ng pagkamatay nila mommy at daddy. Pinagtangkaan niya rin ang buhay ko. Pero sino ba naman ako para hindi magpatawad? Tao lang din ako. At mahal na mahal ko si Ate Ayan sa kabila ng pagiging masama nito sa akin. Ilang minuto din kaming magkayakap nang maramdaman ko na kumalas si ate sa akin. May malungkot na ngiti na nakaguhit sa mga labi nito habang nakatitig sa akin. Sige na, iwan mo na ako. Umalis ka na. Wika nito na puno ng kalungkutan ng boses. Pero ate, paano ka? Sagot ko dito. Mamaya ng konti nandito na ang mga pulis. Sila nang bahala sa akin. Umalis ka na, Marian. Sa labas mo na lang hintayin si Gio. Parating na rin siguro yon. Mahinahon na wika nito. Pero ate... Sige na, huwag kang mag-alala. Walang gagalaw sa'yo sa labas. Pinatay ko na silang lahat. Sagot nito. Sinulyapan pa nito ang mga wala ng buhay na katawan at matipid na ngumiti.
Hindi. Hindi kita iiwan, ate. Dito lang muna ako. Sagot ko dito. Hinawakan ko pa ang mga kamay nito na puno ng dugo. Huwag kang mag-alala. Hindi ako gagawa ng bagay na ipag-aalala mo. Sagot nito, sabay talikod sa akin at bumalik sa pagkakaupo sa sopa na nanglilimahid din ng dugo. Kinabukasan. Paggising ko'y agad akong napaupo sa kama. Sapo ko ang aking ulo habang inaalala ang mga nangyari. Pakiramdam ko'y galing ako sa isang masamang panaginip. Isang panaginip na parang totoong nangyari. Pakiramdam ko gising na gising ako habang nangyayari ang lahat. God, nakidnap ako? Totoo ba yun? Naguguluhan kong bulong sa sarili ko. Pero malinaw sa akin ang lahat. Si Ate Ayan. Ang tungkol sa pagkakahuli dito ng mga pulis. Ang pagkakidnap sa akin. Parang totoong nangyari ang lahat. Ang mga bangkay na nakahandusay. Ang mga dugong nagkalat. Ipinilig ko ang aking ulo. Kinikilabutan ako habang naiisip ang lahat. Iginala ko ang aking paningin sa loob ng kwarto. Wala na si Gio. Marahil ay pumasok na ito sa opisina. Agad kong kinuha ang remote control ng television dito sa kwarto. Hindi ko alam. Pakiramdam ko may mga hindi magandang nangyari. Pakiramdam ko'y hindi masamang panaginip lahat. Parang totoo talaga lahat. Tiningnan ko pa ang aking braso. Napakunot ang aking noo nang mapansin ko na may pasa ako. San ko to nakuha? Parang itinali ako. Pakiramdam ko nangangalay din ang buo kong katawan. Pagkabukas ng telebisyon ay agad na bumungad sa akin ang isang balita. Mga balita na nangyari nga kahapon lamang. Headline ito habang binabalita ng isang kilalang T V channel. Kunot noo akong napatitig sa television habang pinapanood ang nire-report ng newscaster. Kung ganoon, hindi iyon isang panaginip. Totoong nangyari nga lahat. Nasa screen ang mukha ni Ate Ayan. Halos hindi ito makilala dahil halos maligo ito sa dugo. Karumal-dumal ang sinapit ng mga kidnapper sa kamay ng socialite na si Miss Ayan Delgado. Matatandaan na kinidnap si Missus Marian Villarin, asawa ng business tycoon na si Gio Villarin kahapon ng umaga. Ayon sa ulat at panayam na naganap sa suspect, ilang beses daw siyang hinalay ng mga biktima kaya naman naganap niyang karumal-dumal na krimen. Hindi umano inaasahan ni Miss Ayan Delgado na pagkatapos ng halos isang taon nitong pag-iwan sa kanya sa isang kasa, ay nakuha pang magpakita sa kanya ni Mister Albi, sampu ng mga kasamahan nito. Ipinagmamalaki pa umano ng huli na may sorpresa ito sa kanya para makabawi sa lahat ng kasalanan na nagawa nito. Pero lalong gulat ni Miss Ayan Delgado na kapatid niya palang dinukot nila Alvi.
Pasintabi po sa mga kumakain. Ang mga nakikita nyo sa inyong mga television ay ang actual na itsura ng mga bangkay. Ayon kay Miss Ayan, nilason daw muna niya ang mga ito bago walang habas na pinagsasaksak na naging sanhi ng kanilang kamatayan at halos magkalasog-lasog na ang kanilang katawan. Kung nakikita nyo sa video ay halos maligo din sa dugo itong si Miss Ayan mula sa kanyang mga pinaslang. Nang mahuli ito ng mga pulis, maayos pa itong nakakausap sa umpisa ng interview pero hindi nagtagal ay parang nawawala na ito sa sarili. Hindi naman daw ito nanlaban pa at kusa itong sumama sa mga pulis. Nagpaunlak ito ng interview at sa harap ng lahat ng mga media inamin nito ang pamamaslang. Hindi naman ito nakitaan ng pagsisisi, bagkus ay parang masaya pa ito sa kanyang krimen na ginawa. Matatandaan natin na matagal nang pinaghahanap ng batas ang socialite na si Miss Ayan Delgado dahil sa pagpaslang din nito sa sariling ina. Samantalang ligtas naman si Marian Villarin. Ayon sa mga tumingin dito ay hindi naman umano nasaktan sa insidente. Kaya lang matindi ang trauma ang natamo nito. Hindi na nagpaunlak ang asawang si Gio Villarin ng interview. Marahil ay nag-aalala din ito sa kalagayan ng kanyang asawa na hindi halos makapagsalita dahil sa mga nangyari. Karen, paanong nagawa ng isang babae ang paslangin ng pitong kalalakihan? Sa nakita natin ay hindi ito basta-bastang mga kriminal lamang. Mga maskulado at matitikas sa mga ito kumpara sa iisang babae na, well, hindi naman sa pangaano pero alam naman natin ang kung hanggang saan ang lakas ng isang babae.
Tanong ng news anchor.
Well, Melo, nabanggit ni Miss Ayan na nilagyan niya daw ng lason ang pulutan na kanyang inihain. Pagkatapos umanong makakain ng niluto niyang adobo, ang mga biktima ay nakadarama ng pagkahilo, pagsusuka at panghihina ang mga ito. Kaya naman nang mapansin umano niyang hindi na makapanlaban ng mga target ay kumuha siya ng kutsilyo sa kusina at isa-isa niyang pinagsasaksak ang mga ito na naging sanhi ng kanilang agarang kamatayan.
Sagot ng reporter na si Karen. Tinitigan ko ang video footage na kuha kahapon. Napahawak ako sa aking bibig nang makita ko si Ate Ayan. Tumatawa na ito na parang hindi man natakot sa mga nagawang krimen. Hindi ko na tinapos ang balita. Agad kong pinatay ang T V. Lalo akong nakaramdam ng panghihina. Kung ganoon totoong lahat ng nangyari, hindi isang panaginip. Nakidnap nga ako at isa si Ate Ayan sa mga salarin. Kaya lang pinaslang din itong mga kasamahan dahil gustong maghigante. Napasapo ako sa aking noo. Mariin kong ipinikit ang aking mga mata. Unti-unting nagbalikan sa aking alaala ang mga nangyari kahapon. Kung paanong nakita ko at naramdaman ang matinding pagsisisi ni Ate Ayan. Kung paanong nakita kong matinding kalungkutan na nakaguhit sa mukha nito. Kung paano nito sinabi na nagsisisi sa mga kasalanang nagawa. Nakaramdam ako ng matinding awa dito. Kung sana noon pa ito sumuko sa mga kapulisan, hindi na sana nadagdagan pa ang kaso nito.